Uh, ito na mga idol. Panoorin niyo to. Ito yung negosyo na malupitan. Dito, talagang dubli ang kita mo dito. Pispan sa ilalim, manokan naman sa ibabaw. Yun ang kagandahan dito mga idol. Kumbaga ito, isa lang yung gastos mo dito. Tulad nyan no, oh, mag-alaga ka ng manok. Tapos sa ilalim nyan, siyempre alagaan mo ng ano nyan, tilapia. Tapos yung pagkain ng manok, idudumi ng manok, ikakain yung tilapia din yan. So, ang gastos mo dyan mga idol, isa lang. Pero doble ang kita mo. Yun naman ang kagandahan dito. Tapos ang kagandahan pa dyan mga idol, walang amo yan. Maganda yung ambience niya. So yung preskong preskong hangin, langhap ng manok yan. Kaya yung manok mo dito hindi magkasakit. Tapos ang kagandahan dito, hindi siya madaling mapuntahan ng mga ahas at saka daga. Yun ang kagandahan niya. Tingnan mo mga idol oh kung gaano kaganda yung ano nila, poultry nila. Sa ibang bansa ito mga idol, kaya talagang makakuha ka ng idea dito kung may balak kang magtayo ng negosyo, magtayo ng poultry. So ito pwede mo siyang gayahin mga idol. Ang kagandahan pa dito mga idol, iwas ito sa mga langaw. Yan o, oh. nakikita mo yan mga idol. Sayang-saya yung mga tilapia dyan mga idol oh, nag-aabang na o. Oh. Siyempre, pag naglakad-lakad ka dyan mga idol, kailan mag-ingat ka dyan para hindi ka mahulog. Baka mamaya may pirah na dyan sa ilalim. Nako, nayari na. So, kailangan talaga dito mga idol. May saktong training ka dito eh, Sa paglakad-lakad sa mga tulay-tulay na yan. Oh. Kailangan mag-ingat talaga. Pero dito sa Pilipinas, hindi ko lang alam kung available na yung ganitong strategy. Kasi ito, malaking tulong talaga ito. Lalo na kung negosyante ka na gusto mong makatipid pero kumita ka ng malaki at dubli-dubling kita, nako ito talaga. Ganyan talaga ang proseso niya. Ang lupit ng idea na to mga idol, talagang wala kang maamoy dito na ano, nang dumi ng manok. Talagang preskong hangin talaga malanghap mo dito mga idol, nako daming itlog oh. Ang tindi, tuwang-tuwa naman yung manok dito mga idol. Tuwing nakikita nila yung tilapia, nag-aabang, nako tuwang-tuwa talaga oh. Kasi kung hindi ganito ang strategy mga idol sa pagtatayo ng poultry, kawawa dito yung mga kapitbahay, no? Kasi yung amoy ng dumi ng manok mga idol, lilipad yan, naghanap ng ilong kung saan sila pumapasok ng butas-butas. Kaya ang kagandahan dito, kung mayroong tubig talaga yung poultryhan mo sa ilalim, nako, yun talaga ang pinakadabis talaga mga idol. Yan, walis-walisan mo lang yan para mahulog yung mga ano dyan, mga dumi ng manok para masalo agad ng tilapia. Kasi yung tilapia dyan, nag-aabang na yan eh. O, tingnan mo mga idol. Ang lupit ng idea. Kapag naman nag-harvest ng tilapia mga idol, simpre huwag nyo kalimutan, dagdagan nyo ulit ng tilapia para hindi magkaubusan. O, tingnan mo mga idol, ang ginagawa nila dyan, simpre dinagdagan yung tilapia. Kasi panay-harvest sila, linggo-linggo yata sila nag-harvest ng tilapia. O, yun ang kagandahan para hindi kayo maubusan. Kahit maliliit lang mga tilapia, yung mga anak-anak lang ba o?